Overtime ngayon, guys. Overtime ngayon. Ngayon po ay overtime. Mm-mm. So, tapos na, guys. Uy! Tapos na ang isang bubong. Bukas ay kabila na naman. So, tapos na po dito. Guys, so tapos na siya, guys. Uh, unang bubong na color. So, tapos na yung unang hakbang. Diba? Oh. Yes, tapos na. At sabi pala ni Mama Sita, uh, yan pala yung mga butas-butas dyan ay tatakpan din siya ng, yan, yung ginamit dyan, yan po ay gagamitin din dyan pan takip sa init. Yan po yung gagamitin. Para hindi daw masayang, gagamitin daw yan dyan sa mga gilid-gilid. Lahat ng mga may butas dyan, yan po ang gagamitin para hindi din masayang yung ano. So bukas ay ah, iba na naman yung ano. So anong, anong plano pala dito, ma? Anong plano pala dito sa ano, paggawa ng koloro? Yung ano ba, yung, ma, yung ano, magagamit din yan.
Oh, plano naman yan, palitan.
Ah, hindi rin pala.
Palitan lahat kasi bukas may mag-rent, di ba?
Ay, may, may mag-rent bukas.
Oh.
Ah, so stop muna bukas.
Stop bukas, Sunday, di ba?
Oo.
fourteen. Start na po sa Monday.
Monday na sad.
Paingon sa twenty, nineteen. Kaya na na po mag-rent sa twenty twenty-one.
twenty.
Kato ra mong kuwang sa sa Pikas.
Ah. Sa Pikas, sa Lunes. Doon sa kabila, Lunes.
Sa Lunes, oh. Para sa Sabado, human na to.
Oo.
Kaya wala na namo ni kanang wala na yung mag-rent ba? Kay dugay-dugay man na mahuman. Oh.
Ah, so late na to.
Ulay na siya diya.
Sa Lunes, doon sa kabila naman. Ah, so bukas ay mag-rent. Sa nineteen, meron.
May mag-rent oh, kasi at
Sa twenty, meron mag-rent or sa nineteen?
twenty o twenty-one.
Sa twenty tsaka twenty-one may mag-rent. So yun palang mga plastic ay gagamitin din dyan sa, sa gilid. So makikita nyo naman dyan bukas. At sabi ni Mama Sita naman, ulitin natin na ito ay matagal daw matapos pag wala na mag-rent, tsaka to um, gigibain kasi mas matagal to ang trabaho. So sa Lunes doon sa kabila. Hmm. So is walang pa trabaho bukas kasi Sabado o Linggo pahinga. Hmm. Diba? So, bye guys. At dito naman ay may nag-swimming, may nagligo ngayon. Marami tayong bisita ngayon guys. Uh, overnight ngayon. Mm-mm.
Kain kayo para mabusog kayo. Sa Madam Brenda, andito yung mga anak mo. Inaantay ka nila.
Hello, ma. Picture tayo. Hello, ma.
Yun ang kumain.
Kain lang kayo.
Kung saan yung kasama mong ano, babae? Di ba babae yung kasama mo dito? Nung nag, ano kayo, nag, namamasko kayo dito? Ah, ah Bisaya pala sila. <laughs>
Oo, kasi ano, sabi nila na ano, nag nagutom daw sila.
Mm. So sabi nila kasi galing sila doon sa iha, sa mga tao doon, sa ating mga bisita, nag, ano sa doon, nang, nangangaruling sila
So, may ano naman, may kanin naman. So,
Sino ang sino ang nasa
doon.
so hindi na hindi natin ipakain sa kanila yung ano kasi
likod ng ihaw kanina?
Hindi ko alam.
busy tayo.
Meron ba?
Nabasa ko sa live mo.
Yung mag yung magpakain sa
Wala, ikaw, si, ay, si ano yun? Oo. Uh, sabi nila, kain daw sila.
Oh, diba?
Ito sila isang mga, isa po silang badyo.
Ito naman na ano.
Badyo kayo, di ba? Oo. Taga, taga-asa na mo?
Wala pa mo kita di ay. Ah, bago pa mo nagsugod.
Singkwenta ra.
singkwenta?
Ang napamasin niyo dito? Ah, ang nailagatag og singkwenta.
Sige lang, basta makaka, basta makakaon lang ba.
Mm, kaon lang kayo. Ito yung ano, tinulungan ni Madam. Ay, di pala, binigyan ng siya.
Dili man, di, di man ni mao.
Ay, di ba siya?
Ikaw, dili lahi.
Ikaw yon, di ba? Hindi.
Dili.
Siya yon. At babae. Kayo yon, iba yung kasama.
Atong katong katong una, ikaw dito. Ah, babae yung aw imong kauban nato ba?
Lalaki mo.
Oo.
Lalaki.
Ay, lalaki di gyapon to.
Lalaki yon?
Anong kuya?
Imo tong kuya.
Akala ko babae.
Akala ko din babae.
So bakla ka.
<laughs> Yawa!
Kasi lalaki yun. <laughs>
Kain lang
Mm.
Kasi guys,
kayo.
Ay, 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 asa mo ka panguli?
nag-ayos naman sila ng mga bata guys. Hindi katulad sa yung mga bata sa kalye guys, wala nang namamasko.
Asa mo ka uli? Ha? Ha?
Alay.
So,
Alai? Taga-alai mo?
lagi sila.
Hmm. Sa Bukidnon.
Bukidnon.
Kaya nga. So, ma manakain, manguli pa mo sa alai karon. Or ugma pa?
Ay, nasabi sila.
Karon.
Ay.
Karon? Mm, ubusin niyo na yan. Bawal magtira ha.
So, ano sila guys na na nagutom talaga.
Ubusin niyo yan. Tapos kumain lang kayo na kumain para makapagsaing para makapagsaing tayo ulit.
So, uh, so hindi naman namin kakayanin na ano tingnan sila guys na nagutom.
Oo, ubusin niyo na yung kanin. Karon na to silang pangutanon.
So, for today's video, ah, uh, ipakita ko sa
Unsa inyong pangandoy? Ah, uh, yung pangalan nimo?
Amel.
inyo guys yung
Amel.
Amin? Amin?
yung additional na binigay po ni Tita
Ikaw?
Dustin.
Maoki from Canada guys.
Justin, Dustin. D or G?
So ito guys, ito yung
Dustin.
Dustin. So una na to si Amin.
uh, perfume guys.
Amin, ano yung pangandoy Amin?
So apat ang
Ako si
Pang
laman sa isang box guys.
Amel. Ako si Amel.
So diba?
Ha?
Ako si Amel.
Ang bango talaga ng perfume na to guys.
Ak akong ano, data ko.
And then,
Akong pangandoy.
and then ito,
Ako si Amil, imong pangandoy, so pangandoy nimo. Unsa yung pangarap?
so Tadam! So, ang ganda talaga ng bag, guys.
Pangandoy nimo.
Diba ng bag?
Unsa imong pangandoy?
So, may color. Tapos may ano,
Di kabalo.
Ha?
Di kabalo.
yung strap niya ay
Di, ah, wala wala kay pangandoy? Ikaw Dustin, unsa pangandoy Dustin?
uh, diba?
Gari. Gari.
So, napaka, napaka
Gari? Anong gari? Unsay unsay gari?
Ga Gari.
palagi ni Tita Ma.
Gari Dustin. Unsay imong pangandoy? Unsay imong pangarap?
Sobrang bait talaga ni Tita.
Hindi kabalo.
So, Tita Ma, thank you for
Ah, wala ka kabalo sa imong pangarap. So, nag-eskwela ka wala?
for that gift.
Wala.
Ikaw ano, nag-eskwela ka?
Wala.
Wala pud ka nag-eskwela. Wala kay pangandoy. Ah,
May
Di ka, di
wala.
God bless you and guide you always,
ka kabalo.
Di ka kabalo.
Tita Ma. Thank you.
Ah, so sila guys ay wala sila pangandoy kay wala sila kabalo kung silang pangandoy. Um, wala kay pangandoy nga mahimo kag kuan kanang seaman or police. Wala gyud, di ka kabalo.
Akong pangarap pulis, pero di kabalo magbasa.
Yung pangarap.
Ah, di ka kabalo basa. Ngano man?
Wa eskwela. Pero pero kabalo may mugiyap kwarta.
Kay wala mo kay ipa-eskwela. Ah, kay, pero kabalo mo mo ihap sa kwarta. Ah, so imong imong pangandoy pala is police pero di ka kabalo mo basa. Ta, pero kabalo mo mo ihap sa kwarta. Ikaw ano? Ikaw. Ikaw da, ano pa Ber, ah, nalimot pangalan.
Kami.
Amil.
Amil?
Di na kabalo mag di na kabalo magbisaya.
Ah, di,
Dili mo kabalo magbisaya?
Sino?
di ka kabalo magbisaya?
Ah, Tagalog pala siya.
Ay, unsa man mga istoryahan?
Badyaw.
Badyaw?
Bajaw.
Ah.
Ah, so hindi pala kabalo, hindi pala hindi kabalo si Amil og Bisaya.
So, Badyaw talaga.
Badyaw lang.
Dili ba day dili ba day Bisaya ang Badyaw?
Dili.
Hmm.
Bisaya bang Badyaw dili?
Ito guys, pinakain namin yung dalawang bata guys na namamasko kasi nagugutom daw sila.
Badyaw. Badyaw pero kabak kabalo ko magbisaya.
Ah?
Kabalo ko magbisaya.
Oh, di ba?
Ikaw nga Badyaw.
Kawawa naman sila guys. Ang ang layo pa ang layo asa na unsa
Mm. Si Amil dili siya kabalo magbisaya. Sila pala ay from Alae.
Alain.
Alae, taga Alae pala sila. Marami ba daghan ba dito mga Badyaw sa Alae?
Uh, dili ka. Kami kami raw among mama.
Ah, kamo lang ang na dito nga Badyaw.
O kamong mama.
O inyong mama.
Among papa nagbaligya sapatos.
Badyaw gyud imong papa. Ah, anong anong nakaabot mo mo daan eh?
Mga ingon siya, ari didto daghang pagkaon, nanguban ko.
Ah, nag-ingon si Amil nga daghan pagkaon dire. Mo nang giuban ka. Pila mo edad?
Diyos.
ten years old ka ikaw.
Wa siya kabalo.
Wala pud ka kaamol ka balo Amil? Pila mo edad?
Murag iyang it- edad trese naman. Kay magulang magulang sa kuha.
Ah, kawawa naman si Amil. Kati mong kati mong kuya Amil, pila edad adto?
Wa mi kabalo ato.
Ah, so si Amil ay walay walay si Daha?
Kay Dustin. Dustin.
Si Dustin to ah. Pila edad ni Dustin?
Hindi ko.
Yeah, mandaming tao.
Irasi.
Ah?
Irasi. Si Russell.
Rasi, ilan si Rasi?
Irasi akong akong kuya. Dili.
Mm. So si Amil ay wala talagang alam sa um, pagkakikilanlan niya sa sarili at sa kanyang buhay, di ba? Kasi hindi siya marunong magbisaya. Badyaw lang yung alam niyang salita. Pero yung kasama niya ay alam magbisaya. Naga, pero hindi marunong magsulat at magbasa. Marunong ka ba magsulat?
Hmm.
Oh, si Amil hindi rin marunong magsulat. Mm. Yun nga mga Badyaw, hilig man og mga mamasko. Muna gina inyong kuan.
Mao na mong panginabuhi.
Hmm?
Mamasko.
Ah.
Mga ilang panginabuhi.
Mm. Pinabuhi na gina nila pamasko. So pangaon na lang mo din na ha. Kay inyong Mama Brenda is wala dire nag nag na, na, napasalakaw. Basin unya or ugma makabalik mo diri ugma, matagaan mo niya og kwarta. Giunsa giunsa mo to nimong kwarta kaga atong nagtagaan mo ni Brenda og kwarta?
Kaya pagka palit ko sa bugas.
Palit ninyo isda og bugas.
Palit kag bugas?
Kamo nagpalit or gihatag ninyo sa inyong papa?
Among mama.
Gihatag sa inyong mama?
Ah, pila ba ka igsuon, Amil?
Dua.
Duha ikaw.
Tulo.
Ha?
Tulo?
Dua lalaki ug isa ka babae.
Gusto siya nga bata.
Ah, magulang ka, magwangan ka.
Napa magulang isa.
Ah, ikaduha ka. Ang ang babae mo'y bunso. Mm. So ang ato lang yatag ni Brenda sa ilag, yatag nila silang pamilya para palit sa pagkaon. Sige, pagkaon na mo din na. Ala, good morning, taga-asa mo?
Tita, ang dami nila guys. Iligan.
Taga-Iligan?
Taga-Iligan sila guys.
Kalayo pa ba?
So,
Good morning, mother. Ayan sila from Iligan.
di ba ang layo, ang layo ng Iligan guys, pero uh, nagpunta sila dito sa Hinaguan guys.
Mm. Thank you sa pag-anhi.
So, <laughs>
Mm. Yan sila, guys. So from Iligan pa yung unang bisita natin ngayon.
maraming salamat sa pagpunta sa Hinaguan. Si ang layo pa nila guys.
Mm.